May sundin lang saglit. Guys.
Sino? Ana, hindi na to bonding. Date night na to. Ah, mas okay yung ganyan. Wow!
<laughs> Wait lang, may sunduin lang ulit ako.
Na naman?
Mamaya na ko order mo.
Si Yael, kasama si Proy.
Ha? Si Froy.
Alam ko, magkaibigan na kayo ng ex ni Joanna.
Buka na dito.
Dito, dito.
Oo. Oh, kala ko ba okay na kayo?
Ah, bawal magtabi. Pwede pala yon. Magiging magtropa yung present tsaka yung ex. Hindi, kakausapin nga namin. Seryoso. Tingnan natin kung sino may mas malaking mukha.
Ano, ngayon.
Oo.
Sinusukat lang namin mukha nila. Mag-enchanted tayo.
Yun!
Gusto mo yung sa ganun?
Blow yung ano?
Naalala ko din yun.
<laughs> Kayo, may memories kayo? Si Henry nagsiselos. Oh, what if si Henry nakaalala ng memories na ng ex nila? Ano mararamdaman mo?
Masakit.
Oh, yun naman pala eh. Diba?
Sino yun?
Mali ko! Bahay ko to?
Oh, Nandito ka.
Oo.
Kasi alam ko masakit yung puso niya. Kaya dinalan ko na ng favorite niya. Ito rin ako sabihin sa'yo.
Ano?
Serious na to? Akyat ako.
Eh, ba't naalala mo pa yung mga nakaraan niyo ng ex mo? Kapag kasama ko siya, sa akin ka lang tatabi.
Eh, ba't pinagtatasan mo na naman akong boss? Babaan mo yan.
Pag ano kasi, sa akin ka lang tatabi.
Nagsiselos ka, no? <laughs> Oh, kung di ka nga nagsiselos, kiss mo nga ako.
Mais ka na.
Oh, kung di ka nagsiselos, bili mo na lang ako napkin doon. Wala na ako napkin.
Napkin? Huwag mo ganun.
Sige na, bibili mo lang ako eh. Ang bilis mo naman.
Ano yan? <laughs> Nasa baba na ako.
Teka, kala ko nasa taas ka.
Bakit may problema ba? Ano nga yan?
Pandesal. Nagugutom na pabili.
Wait lang, wait lang. Pandesal sa Mercury Drugs.
Dito na ako.
<laughs> Wala kang kiss, wala kang...
Uy, wala na kiss!
Ay.